Sa pagpapatuloy po ng ating usapin sa mga aksyon at programa ng NAPC at ng mga departamento at sangay ng pamahalaan laban sa kahirapan, alamin po natin ang mga hakbang na ginagawa ng NAPC Youth Sector para matugunan ang kaso ng adolescent pregnancy sa bansa. Tututukan natin ang convergence o ang pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at ng pamayanan. Dito pa rin sa National Anti-Poverty Commission Aksyon Laban sa Kahirapan. At ngayong umaga, makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Ninian Sumadia, Sectoral Council Representative ng NAPC Youth and Students Sectoral Council para pag-usapan ang lumulobong kaso po ng teenage pregnancy at kung paano maisasalba ang kabataan mula po sa problemang ito. Ninian, magandang umaga sa iyo.
Magandang umaga po, Miss Diane, at sa lahat po ng mga nanonood po ng Rise and Shine Pilipinas.
Alright, so tutukan natin itong problema ng adolescent pregnancy. Gaano na ba kalala ito at paano ito nakakaapekto sa sektor ng kabataan?
Isa po talaga yung pagtaas ng teenage pregnancy ang focus na agenda po ng mga kabataan, lalo na po sa NAPC Youth and Students Sectoral Council. Dahil nakikita po natin na tumataas yung bilang. Sa tala po ngayon ay nakikita din natin na tumataas yung trends ng 10 years old up to 14 years old na
Bumabata yung mga nagiging batang ina.
nabubuntis.
Okay.
Ito po ngayon yung trend at nakikita din natin na meron pong repeat pregnancies. So yung mga kabataan na nabuntis na noon ay paulit-ulit na nabubuntis. Ito po yung dahil sa kakulangan po ng comprehensive reproductive health education para sa mga kabataan.
Okay.
At nakikita natin na yung ganito pong sitwasyon ay napakahalaga yung edukasyon po na ito para sa kanila.
Okay, so you raised two important points. Ano? Sabi mo 10 to 14 years old, so bumabata ang mga maagang nagbubuntis. At sabi mo nga ay yung trend, ano, ay itong nakikita nating trend. And then also nabanggit mo yung education, which is very important. But aside also from education, ano-ano pa kaya yung mga pwedeng gawin ng iba't ibang mga departamento at ahensya ng pamahalaan para tugunan ang problemang ito?
Sa ngayon po ay nakikipagtulungan po kami sa Commission on Population and Development at ganoon din po sa National Youth Commission. Nakikita po namin na yung pagtutulungan po ng iba't ibang ahensya po ng gobyerno at katuwang din po ng ating SK, ay yung Sangguniang Kabataan po natin na maisama po ito sa kanilang mga programa. Ang ating pong SK, meron po silang 10% na budget ng IRA po ng barangay at isa po sa kanilang mandato na magkaroon po ng mga programa patungkol dito na i-address yung health issues Particularly na rin po dito sa teenage pregnancy po. Nagkaroon po tayo ng Executive Order 141 kung saan ay dito po dineklara na isang national emergency ang teenage pregnancy sa bansa at ini-encourage po yung mga government agencies na magtulungan para sugpuin po ito. Kaya mula po sa NAPC at katuwang po ng mga sangguniang kabataan natin dahil nandyan po sila sa bawat mga barangay, parte po sila ng struktura ng ating gobyerno ay nakikipagtulungan po tayo at meron po tayong dinedevelop po ngayon na adolescent toolkit para po dito sa pag-address pa ng teenage pregnancy sa ating bansa.
Okay, so magandang rekomendasyon yan na nagawing programa yan ng ating mga leaders sa Sangguniang Kabataan. Well, nandyan yung kanilang pagtutok sa sports, pero sana matugunan nga rin nila itong pressing problem na ito. Now, you mentioned about the adolescent toolkit, ano? Ano ang timeline nito para magamit na ito ng ating mga kabataan?
Ito po ay sa inception pa lamang na stage. Although ang pinaka-importante po, ito ay isa lamang sa mga approach po namin pagdating po doon sa polisiya at intervention pagdating sa teenage pregnancy. Ang pinaka sinusulong po ng NAPC-YS po sa ngayon ay maipasa po natin ang isang national policy. At ito po yung Adolescent Pregnancy Prevention Bill na nasa Senado po ngayon. At we are hoping na sa pagbabalik po ng session by June ay mapag-usapan po ito sa Senado at para po maipasa na po ito. Kasama po ng batas ay masigurado na meron pong comprehensive reproductive health education para sa mga kabataan, matukoy ano yung mga role ng mga ahensya at matukoy din na pag-recognize dun sa role ng mga teachers sa pag-implement nitong education, isama po ito sa ating curriculum. Ang role ng at guidance ng mga parents at ng mga guardian, ito po ay napaka-importante. At ganun din ay makita ano pa yung mga iba pang pwedeng maitulong ng iba't ibang mga stakeholders katulad po ng media sa pag spread ng mga tamang impormasyon patungkol po dito sa batas at para makatulong din sa mga kabataan na magkaroon ng tamang impormasyon paano ba ang kanilang sexual and reproductive health rights at paano po mapababa itong bilang ng tumataas na teenage pregnancy at syempre maprotektahan yung mga kabataan mula po sa pang-aabuso.
Well, many sectors will play a role, ano, to solve this issue. Now, para makita natin kung gaano kaseryoso itong problemang ito, paano nakakaapekto pagdating sa usapin ng kahirapan itong problemang itong teenage pregnancy, Ninian?
Pagdating sa kahirapan, nakikita namin yung malaking connect.
Ng teenage pregnancy sa kahirapan, lalo na ay may tinatawag po kaming intergenerational poverty. Ito ay isang attempt para ma-break itong intergenerational poverty po dahil nakikita natin na ang kahirapan ay naipapamana sa mga anak. So kung ang mga kabataan na age 10 years old hanggang 19 years old, sila po ay napakabata at hindi pa financially ready, hindi pa physically, emotionally, mentally ready para maging parents. At lalo na sa hirap po ng buhay po ngayon na patuloy na tumataas ang mga presyo ng bilihin, napaka-limited yung oportunidad para magkaroon ng maayos na trabaho, na may maayos na benepisyo. Tapos kung ikaw ay magkakaroon ng pamilya o magkakaroon ng anak, so lalong dumodoble itong mga responsibilidad at syempre mas maraming magiging challenges para doon sa iyong pamilya.
And the cycle of poverty will continue, right?
Kaya ay magko-continue, opo, patuloy na nagpapatuloy.
Oo.
Kaya ang panawagan po namin sa mga kabataan na sa ating sektor, magkaroon ng pagtigil. Sana ay tumigil sa atin yung kahirapan at hindi na natin ito maipapamana doon sa ating mga anak.
Okay. Now, talking about that, ano, kapag ka, kuwat na andyan na, naging na at age of 10, 14, mayroon ka ng anak. But of course, kailangan yung serbisyo rin ng gobyerno ay maibigay doon sa nanay at ganun na rin yung sa anak. At kanina nabanggit mo yung repeat pregnancies, parang mas lalong nagiging seryoso ang problema. So, in terms of that context, ano yung mga pwedeng gawin pa ng pamahalaan para matugunan yung ganung problema na narito na meron na ako, maaga akong nabuntis? What can the government actually do?
Doon po sa panukalang batas na nasa Senado po ngayon, yung social protection ay isa po doon sa probisyon kung saan ay matulungan po natin yung mga kabataan na nabuntis na, matulungan natin silang makabalik sa eskwelahan, mag-continue yung kanilang pag-aaral, magkaroon po ng mga livelihood na mga opportunities para sa kanila at magkaroon po sila ng trabaho. At ganun din po mga legal assistance, kailangan po natin ng suportahan, lalo na hindi po kaila din sa atin na ang mga ilang cases ng teenage pregnancy ay dahil po sila po ay inabuso. Kaya napakahalaga ng tulong ng gobyerno pagdating dito sa mga legal na mga interventions at para mapanagot po natin yung mga may kasalanan at magkaroon po ng hustisya ang mga kabataan.
Okay, panghuli na lang Ninian, how important is convergence? Ang pagtutulungan ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno, ang kanilang mga programa at stakeholders to combat this issue.
Yan.
Napakahalaga yung pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno. Nakikita po natin itong whole of nation approach, whole of government approach para po sa matigil yung tumataas na bilang ng teenage pregnancy sa ating bansa. Kung kaya't ay hinihikayat po namin ang mga kabataan dahil tayo po ay mayroon pong malaking role at ganoon din yung ating pong mga ahensya ng gobyerno na magtulungan po tayo para po ma-aksyonan natin at masugpo natin ang kahirapan sa ating bansa.
Well, maikonekta ko lang sa National Women's Month at sana itong problemang ito ay magtulong-tulungan rin tayo mga kababaihan to raise awareness para eventually ay talagang matigil itong cycle of poverty related to teenage pregnancy. Maraming salamat, Ninian, for joining us today at maraming salamat po ha sa ating ring mga nasa sektor ng kabataan na kaisa natin sa inyo pong mga programa. At dahil sa kabila po ng mga hamon na ating pong kinakaharap, ang kabataan po ay nananatili pa ring pag-asa ng ating bayan. At bigyan po natin sila ng pagkakataon na ma-enjoy ang buhay at hindi maging ama at ina sa musmos na gulang. At yan po muna ang ating napag-usapan, mga ka-RSP. Samahan niyo kaming muli at sabay-sabay tayong umaksyon laban sa kahirapan.
Umaksyon laban sa kahirapan.